Hello mga ka-idol, ah, good morning. Another day, another vlog na po ni mga ka-idol. Magtanggal ta og headlight bulb. Magilis ta mga ka-idol. Kay walay headlight bulb. Wala siya ihay. Okay mga ka-idol, no, tanggalon na to. Daw headlight. Wala headlight? Wala. Wala eh. Eh, kuan sak siga. Ah, wala. Eh, kuan daw. Wala gid pikas oh. Eh, hi daw, hi. Nay hi, pero wala ilo. Sige, palunga. Wala ilo, pero nay hi. Ilisan to ni headlight. Okay mga ka-idol. Tanggalon na to ang headlight bulb. Tanggalon na to niyang sakit. Yun oh. Tanggal na to yung sakit. Tapos tanggalon na to niyang yang cover, rubber cover niya. Dayon ato siyang tanggalon, yang lock. Yun oh. Ang tao na to. Yun oh. Sunog kayo. Okay. Atong ilisan og bago mga ka-idol. Ano yung bago? Nakaputos pa. Okay. Ito niya symbol rin mga ka-idol. Kuha na to niya kuan. Ini. Taod to ni mga ka-idol.
Nangyari? Headlight? Mga ano sa mga ka-idol kay wala na akong pamahaw.
Taod na to yung lock. Dayon.
Galong. Karuha lagi nagkikita dito. Di ka piyok. Ano mo yun?
Taod na to yung rubber.
Huwag kang maggarak-garak.
Itaod na to yung sakit. Yun oh.
Wa ko kasabot sa
Taod na to mga ka-idol no. Nasimbol na. Yun oh.
Ging ging.
Geng geng. Okay mga ka-idol, ah, taod na to yung headlight bulb. Atong testingan og mandar ba. Yun oh. On long headlight. Steady lang, steady. I hi na. Hello daw. Hi. Okay. Okay na mga ka-idol, solve lang problem. Okay. Mga ka-idol no, ah, solve lang problem. Nag-ilis na may og headlight bulb. Yun no. Okay, thank you for watching mga ka-idol. See you later, babus.